Sa Feel Kita, Feel Kita. Tumutok na tuwing Sabado, alas 8 ng gabi sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.
The 1, 2, wait, uy,
US Certified Matchmaker at Science-Based Dating Coach Vanessa Antonio sa Love Konek.
wait, it's funny. Oh, it's fun.
Serbisyo. Agree ba kayo sa ating caller kanina? Team May, ay Team June daw siya. Kasi nga, yung tatay ang haligi ng tahanan, tapos ang nanay ay yung ilaw ng tahanan.
Model.
So dapat ang tatay. Team Mean, kumusta? Kayo ba ay agree dito? Kanina.
Labis na ikinagagalak ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines at Commission on Migrants and Itinerant People ang kumpirmasyon makakauwi na ng Pilipinas si Filipina death row inmate Mary Jane Veloso na nakulong sa Indonesia dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga.
Green.
Ayon kay